Good morning po mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ito na naman si Lakay sa PUTAHEng INA MO. Ito po yung uh, tinatawag na tengang daga. Ayan. Uh. Ayan. Kabuting tenga ng daga. Siyempre, ito pong uh, saluyot na galing sa farm. Ayan, oh. Oh. So, talaga naman, ia-adobo po ni Lakay ito. Uh, ayan, at yung akin niluto ngayon ay talaga naman Uh, dinengdeng ulit. Ayan, din pero ibang version po itong dinengdeng na ito. Ha. Ito ang kasama po nito ay talbos ng kamote. Ayan, luto na po yan. Ah, may sahog po na inihaw na bitilya at may uh, rong uh, tengang daga, labong at saluyot. Ayan po ang aming uh, almusal. Damay na ng tanghalian ng aking irog. Ayan. So, yan po ay luto na. Uh, halina't samahan niyo po kaming mag-almusal. So, ayan po, ayan. Ayan, no?
Huwag mo itapon to.
So, ayan lamang po, ang gawain na magsing-irog, luto-luto lang pag may time. Halina't tikman ang mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Bye-bye!